Ayan, kagigising ko lang ang ganda ng umaga ko ngayon dahil may magbibigay na naman sa atin ng regalo. Itong L3 na to, hindi ko alam kasama ulit yung L3 ha. Tingnan natin <laughs> naman kaya itong regalo at sino kaya nagbigay. Let's go! Let's go. Oh. Ah, oh. Kasama ba yung L3? Wow! Kasama yung L300? <laughs>

Good morning sir, magandang umaga po. Ako po si Niwata, ang napakaganda ngayong umaga. Naka-smell talaga ako dahil may narisip akong galing daw sa'yo. Ano? Galing kay Vice Ganda? Hello, maraming salamat. Ayaw, pinadalaan ako ni Vice Ganda ng ano, ng uh, mga brand nyo at saka yung Larissa. Ay sir, tatanong ko lang, sir, kasama po ba? Ay, may kin pa? Ay, saka tent, maraming tent, at tuyata, ah, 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 At saka, tatanong ko lang, sir, kasama po ba yung van? <laughs> ay, ay, <laughs> Diyos ko, ak akala ko ba naman kasama yung van? Pero maraming salamat ka mo, sir, ha? Maraming salamat. Alam mo ba si Bales Ganda? Idol ko talaga yan noon pa. Um, sayang, hindi kami nagkita. Pero sa bagay, sa kita sa migrasa, pupuntahan ko. Gusto ko mag-content kami para ano, si Captain ako. Para maraming views sa mga vlog ko. <laughs> maraming salamat. Sabi mo na lang kay Eva Iskander na pinapabuto ka mo maraming salamat sa napakagandang business na galing sa kanya. So, na-appreciate ko po ito lahat. At sa kayo lang, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Oo, sige. pag ko lang po. Actually, ipa-vlog ko nga ito ngayon para makita nila na galing kay Vice So, oo, oo, oo. Sige, vlog natin. Videohan nyo ako. Ipa-vlog natin ito. Salamat sa iyo, Baba ko muna. Buhatin ko muna. Ano, Ay, geng, geng, Pasuyo nga. Ano mga lalaki dan, Rick? Ano 'yung laki niyan? Okay. Huwag din muna natin. Okay, libik ka do siken. Ayun, oo. Ubanan uh, na lang kita nang siken. May bagong luto ba nang siken? Hay ko. Friend out ako rito na siguro. Kaya siya, mapanlas siya. Ayun, mga bigay ni Vice 'yan na makikita natin. Oh, 'yan lang. Betan. Ayan, ito mo po ang mga upuan, brand niyo. Ito 'yung dun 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 banda. Kung marami siya, 'yang mga brand niyo talaga 'yan. So ayan, ayan siya, 'yang puukan. Last, ilabas niyo na. <laughs> um, ilabas niyo na po. Tas kalawang mamahaling lamesa, mga suplay ito. Tatlo. Kailangan bigyan ng ilan po apat. Paputusin pala kaganda ng mga lamesa. Mga lamisa, ayan, galing kay Vice Ganda Boss. Maraming salamat. I love you, Vice gusto ko lang pasalamatan talaga si Vice, taong taos po sa pagpapasalamat ako po sa si Diwata. Syempre may-ari ng Diwata at controversial ngayon na Diwata Paris Overload. Maraming salamat sa Vice dahil nag-share ka ng iyong blessings at syempre gusto ko rin pasalamatan ang mga taong sumusuporta sa akin. At syempre kay God kasi di ba maraming blessings na sa atin sa tulong ng po yan ni God kaya Maraming salamat sa mga taong sumusuporta kay Diwata Paris, lalong-lalong na kay Vice. Maraming salamat po.